Y- yung binabanggit ninyong pagkakaiba ngayon, ngayon ang tinatanong sa People's Initiative ay yung uh, kung pabor ba, ay, ay kung ang taong bayan ay uh, uh, boboto rather ang Senado at ang Kamara ng magkasama o hindi patungkol dito sa pagnanais na mabago ang saligang batas via CONAS.
Tama, tama po yun. Kasi yung kasalukuyang probisyon ng ating saligang batas kung papaano babaguhin ito ay hindi malinaw kung papaano boboto yung Kongreso.
Okay. Mhm.
Boboto ba sila jointly or boboto pa sila separately? So magkakaroon na naman ng kaso pag ganon. Kaya hindi nagkakaroon ng uh, isang uh, seryoso at epektibong pagbabago ng saligang batas noong mga nakaraang uh, administrasyon magmula nung panahon ni Presidente Ramos, Erap, Gloria at kay uh, Presidente Tatay Digong ay kung hindi natin babaguhin yan.
Aha.
Kaya tama yung hakbang ng Kongreso ngayon na linawin itong provision na ito kung paano boboto ang uh, Senado at ang uh, Kamara kung sila ay uupo bilang isang Constituent Assembly para baguhin ang saligang batas. At ang kanilang pinapanukala ngayon, magbobotohan itong Kamara at saka itong Senado jointly, hindi separately. So, iyan ay kung papabor ang taong bayan, ay maipapatupad na yan.
Mhm.
At uh, pag iyan ay naapruban sa People's Initiative, babaguhin ang saligang batas ng Kongreso sa pamamagitan ng Constituent Assembly at pagbubutuhan nila yung pagbabago jointly.